Yun, magandang magandang umaga po sa atin mga kasaksid. At nandito po ako ngayon sa Santo Domingo, Nueva Ecija, dito kay Sir Ramon Valentino. Opo, at ipapakita niya po sa atin yung haharvestin niya po ngayon na bagong-bago na produkto po ng S L, which is si S L thirty-nine. At sa kasalukuyan po, nag-harvest sila ngayon. Andiyan, nandun sa likod. Ngayon, titignan po natin yung kanilang uh, palay kung gaano kaganda. Bago harvestin, makita man lang po natin yung palay. Sige sir, salamat sir. <laughs> Ito sir, no? Ayun, oo nga. Ito yung pilapil pala ni sir. Oh.
Lalapat yung pilapil namin eh.
Ang lalaban.
Hindi nga yung mangga.
<laughs> Ay, itong mangga. Ay, oo pala.
Kaya ito kapit kami ng mangga.
Oo, nagpa-harvest kayo ng mangga. eight thousand ano daw to sir, di ba?
six thousand something lang.
Oo, eight thousand something. Walang isang hektarya.
Wala lang.
Oo. Pero ang goal ni sir na harvestin dito sir, yung parang tinatansya niya,
Na,
nasa ano sir, nasa fifteen metric tons ba?
ah, yun, ang- yun ang kanya.
Ah. Oh, so makikita natin kasaksid kung ano. Ito po, pakita ko sa inyo. Yan, ito na po yung itsura ng palay ni sir. At mamaya-maya lang ang harvestin na po yun dahil nandun na po yung harvester. Ayan. Huling sulyap bago harvestin.
Pero ang, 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 ang kanya mo, maganda yun eh.
Ay, dito sir, dito sir. Ay, ito din kasama sir.
Lahat yan.
Ah, okay. Ay, ito. Oo nga. Ayan, mga kasaksid. Yan. Hanggang doon sa dulo. Ito yung iba. Yung dahon niya sir, green pine, no?
Oo.
Oh? Green pa yung dahon. Ayan. Hanggang batok merong laman.
Oo, hinog lahat yan.
Hmm. Ito. Sabi, oh. Hmm. Yan. Tanungin natin kay Sir Valentino kung ano. Sir, alam niyo ba sir kung ano yung timing ng pag-aabono ni dito sir?
Hindi, basta si kan lang, basta sinusunod lang namin yung kan ni boss.
Ah, yung ano niya. Sige, tanungin ko lang siguro sa kanya mamaya. Ayan, hanggang dun.
Tapos manggahan. Ilan yung mangga nito, sir?
Kwanto, bali sixty-seven yata
Ah, sixty-seven.
na puno.
Ah, sixty-seven na puno. Hmm, ayan, mga kasaksid. sixty-seven na puno, mangga, at saka ano, palay. Ayan. Kaya malawak itong ano nila kasaksid, pilapil nila kasi nandito yung mga mangga. Ayan. Ito yung mangga. Oh. Grabe, oh. Maya malalaman natin kung ilan ang harvestin dito. Tanungin natin kay sir ang kanyang maganda. Yan, nasa ano po kasaksid ito, S L thirty-nine, variety S L thirty-nine. Ayan, at mamaya malalaman natin kung ilan po yung haharvestin. Yan, mamaya po malalaman natin kung ilan ang harvestin dito at kung ilan nga bang abono na nilagay ni sir dito mula nung simula hanggang itong harvest at kung ano yung mga timing mga kasaksid. Ayan, mabilis lang, mabilis lang nila, ano, hanggang doon na sila. Tapos dito na sila next. Ayan. Sige, let's go mga kasaksid. So yun mga kasaksid, nandito na po kay Sir ano, uh, Ramon Valentino. At kung napansin nyo kanina, eh, meron siyang tanim na mangga, kaya ang lalaki ng, ang lalapad po ng kanyang mga ano, pilapil. So para kay Sir po, is maganda ang mayroong palay tsaka may mangga, sir, di ba? Opo. Ano yung naitutulong, sir, ng mangga, sir, sa pag may may palayan ka tapos may nakatanim na mangga? Ano yung naitutulong niya, sir, sa isang farmer?
Actually po, ah, ang naitutulong po ng mangga, sa production sa aking bukid ay umaani ako ng maganda sa mangga.
Mm.
Kagaya po nito, nag-harvest po ako noong March.
Mm-mm.
Uh, March, parang March fifteen.
March fifteen.
Pinakyaw po nila yung mangga ko, hindi po sa pagyayabang, one hundred eighty-five thousand. Yung seventeen puno lang.
seventy na puno.
seventeen puno. Marami pong nagkukomento na hindi daw po mainam ang mangga sa palayan. That is maling, uh, maling pananaw po yon.
Mm-mm. Maling pa.
Dahil yung pong ilalim po ng mangga, inaanihan pa rin po ng palay, medyo mas mahina nga lang.
Mahina.
Eh, ang laki na po ng inani natin sa mangga. one hundred eighty-five sa one point four na manggahan.
Mm-mm.
That is seventeen puno lang po yon.
Ah. seventy na puno. Oo.
Eh, kung sabi ko nga po, yun ay panggawat. Kasi eh, yung panahon po na yun, eh, sumasapaw pa lang yung palay.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun lang naman po yung akin. Doon po sa mga maniniwala sa akin, salamat. Doon po sa mga hindi maniniwala, maraming salamat din.
Ah. <laughs> Salamat. Opo. Ilan yung nalalagay niyo sir na abono sa per ano sir? Ilang kilo sir sa per puno?
Ah, pag sa per puno po ang nilalagay ko tuwing tag-ulan, rainy season, nilalagyan ko po yan ng dalawang kilo per puno.
Pag ano? Ah, ah.
Isang butas, isang kilo.
Ah.
Ang layo lang po niyan ay one meter sa puno.
One meter sa puno.
Opo, one meter lang po sa puno ang inilalagay namin na uh, pataba na triple fourteen.
Mm. Oo. Triple catorce.
Yung fourteen, fourteen, fourteen po. Yun lang po ang nilalagay.
Ah, ah. Yun lang po, dala.
Opo, wala na pong iba.
Mm.
Yun lang po ang nilalagay. Then pagdating po ng August, September, mag-i-spray na po kami niyan.
Mm. Ano yung mga ini-spray niyo dyan sir?
Uh, calcium nitrate po yung ginagamit namin ngayon.
Ah, mga cashew.
Kasi yun yung mas mura. Yung pong uh, potassium nitrate ay sobrang mahal na po ngayon.
Ah, okay. <laughs> Sobrang mahal ngayon.
Yun po kasi yung dating ginagamit.
Mm. Spray po yun, no? Oh.
Opo, spray po yun. Sa isang drum po, gumagamit po kami ng uh, seven to eight kilos.
seventy-eight kilos na nitrate.
Opo. May kasama na rin po ano yun, uh, insecticide.
Mm. Ilang beses kayo sir nag ano, nag-harvest sir sa mangga?
Uh, hindi po sa pagyayabang, ako po umaharbis ako ng mangga tatlong beses sa isang taon.
Oh, grabe. Sa isang taon.
Opo. Uh, ang ginagawa ko po kasi yan, pag may sixty days na yung aking unang inisprayan, nag-i-spray po ako uli.
Mm-mm. Mm. Ibig sabihin sir, yung iba umaani lang sila ng ano, 'di ba, yung pagpanahon lang ng tagmangga. Pero sa inyo sir, kaya niyo mapabunga yung ano.
Opo, opo. Opo.
Oh.
Kaya lang yung pong yung succeeding na pag-i-spray, hindi na gaano siya karami.
Mm. Hindi na siya gaano karami.
Mas marami yung talagang una, uh, tsaka yung panahon ng pagmamangga talaga.
Panahon ng pagmamangga. Uh,
Pero yung sa peak season, sir, kasi pag natapat sa Pasko or bagong taon, yun po yung pinakamahal na presyo ng
mm. Yes, tama. Oo. Kasi lalo na yung mga iba, mangga talaga rin yung hinahanap nila pag ano eh, pag magbagong taon, ganyan, Pasko.
Apo, apo. Mm.
Mm. Kaya itong anong ano sir, variety ng mangga niyo sir?
Ah, Carabao Mango po yan.
Carabao mango. Oo.
Meron din po akong kwan dyan, ah, Sweet Elena. Yan po yung pinakamatamis na mangga, Sweet Elena.
Mm. Sweet Elena. Na kasing laki rin niya yung Carabao, same sila ng size.
Oh, kasing laki rin po ng Carabao. Kaya lang iba yung itsura niya, parang piko.
Mm. Ah, parang pipo.
Ganun, opo. Pero napakasarap po niya. Uh, yun, tinatawag din po nila na yun ay uh, mango eating green.
Oo.
Kahit na green pa siya, talagang matamis na.
Mm. Green pa siya. Matamis na. Hindi siya yung maasim sir, no?
Hindi, hindi po siya yung maasim.
Uh, parang ano sir, meron ako nakikita na ano eh, yung sweet Catimon Dwarf Mango, di ba? Dito sa Guimba yun eh.
Ah, meron po. Pero ako, meron po akong magnoliang mangga.
Oo.
Kaya lang nasa bahay.
Magnolia. Oo.
Inaabot po ng two kilos ang isa.
Isang piraso.
Opo.
Grabe. No? Kaya malaking tulong talaga ang may mangga ka sa ano.
Opo.
Oo, nakakadagdag sa ano niyo sir, no? Ilang beses kayo nagka-cropping dito sir? Nag Ah, twice na sa palay.
Twice lang po sa palay. Opo. Reni at saka ano, dry.
Mm-hmm. Pero para sa inyo sir, yung S L thirty-nine is talagang approved sa inyo yung magiging ano.
Approve po yung uh, sa akin yung S L thirty-nine kasi maganda siyang, maganda talaga ang tindig niya.
Mm-mm. Mm-mm.
At mm, hindi ko lang alam kung magiging maganda yung anip.
Ah. Pag <laughs> ah, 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 kasi ito kasalukuyang inaani.
Palagay ko maganda rin yung anip. Mm-hmm.
Pero may iba sir na nagtatanong eh. Nabanggit din po ba sa inyo sir ng technician na pwede rin siya sa tag-ulan? Tag, uh, sa dry and wet season, ganyan?
Ganun naman po yung sabi nila.
Mm-mm.
Pwede raw po sa tag-ulan.
Mm-mm.
Kasi alam niyo po yung mga hybrid company na yan, ang lahat naman yung sasabihin nila na pwede lahat eh.
Mm, oo. Kaya sa mga farmers sir, pwede, pwede nila subukan.
Opo, pwede po.
Ah, pwede nila subukan. Uh, and then sa S, sa ano yun sir, di ba may naitanim na rin kayo na S L eight ba yun? And then, ah, uh, ah,
S L eight, S L nineteen, S L twelve, S L twenty. Naitanim ko na po lahat yan.
uh, <laughs> na sila sir, nasubukan nyo sa ano sir, wet.
Opo, nasubukan ko po lang.
Di ba?
Ako po kasi, wet and dry.
Ayun. Oo.
Talagang hybrid ako.
Hybrid, okay. Oo, yun mga kasaksid, nasubukan na ni sir, kaya huwag na kayo magdalawang <laughs> isip. Kayo, pwede na kayo magtanim ng S L. So yun, abangan na lang namin mamaya kung kailan ito matatapos kasaksid, and then to total si sir, uh, sasabihin niya talaga kung ilan yung kilo, makikita natin mismo, tsaka kung ilang bag talaga yung ayan.
Mm-hmm. Hey!
So yun mga kasaksid, abangan na lang. Sige sir, thank you sir. Thank you.
Okay, thank you din.
<laughs> Yan, titimbangin ko kasaksid kung ilang kilo natin.
Ayan. The truth. Yung timbang.
So, magkapit. Sa ilalim, ting. Ay, ting. Dito ka sa ilalim. Ganito, magkapit.
Oh,
I-ano nyo pa ng konti, pasok nyo pa.
Yung tenga na lang kaya.
Ibaba pa ito, ibaba mo.
Tenga.
Wala.
Sige, sige, kaya niya, kaya.
Uy.
Steady. Ganda lang ba?
fifty-five.
Wala, wala.
Ha?
Wala, wala.
Naunat?
Oo, dito, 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 dito. Hindi pa kapag. Hindi pa kaya nito.
Hindi kaya. Bakit yun nila kaya, ano?
Iba po ito eh. Iba yung kaya po ni Harold eh. Tigil pa yan. Oo.
Uy. <laughs>
Hindi pa, taas ba?
Nangangawit ah.
Hindi mo na kaya? Buhay na. Hindi mo, hindi mo nga.
Mm.
Hindi mo kaya kaya ko ba?
Patay.
Hmm. Hmm. Sige nga. Hindi, ah, isang kamay ko lang yan ah.
fifty-eight. fifty-eight. Hmm.
fifty point something.
Salasala mo ito. Mm-hmm.
Ayos na yan, oh. Ayan, pipigilin natin. Oh, ayan, para hindi sumayaw.
Malinaw pa.
Hmm.
Malinaw pa sa sabaw ng pusit.
fifty-nine, ano? fifty-eight.
fifty-eight po.
fifty-eight.
Hmm.
Okay.
Hmm. Ayan, bibilangin na mga kasaksid.
Yeah, kasama itong dalawa dyan na kaibigan.
Wala ito.
Bibilangin na kung ilan.
two hundred, tatayo ako, pero kung wala, hindi na.
trese lang yan.
<laughs>
Malabo.
one sixty-two lang yan. Ay, one sixty-one yan saka onse yan sa kanyo. one seventy-two lang. Bakit naging eh, one eighty-two na?
Bilangan niyo mabuti.
one forty. Saka twenty yan o, twenty-one.
one seventy-two, yung, yung nine thousand.
Wala po ah.
eight, eight, eight point six na do.
eight nine.
Ay, eight point nine pala. Ah. eight point nine mga kasaksid. one seventy-two kaban. fifty-eight ang average ng per kaban. Ayan. Ito po yung naani ni sir.
Bagong tali rito, maganda.
Bibigti na ako.
<laughs> Ayan, picture natin si sir.
Dapat
Ayan mga kasaksid, ang total po ng inani ni sir dito sa ano is nine point nine, nine point nine seven six, almost ten tons mga kasaksid ang inani niya sa S L thirty-nine. Opo, so ang ano po niya ulit, ang lawak po is eight point nine. So almost nine thousand square meter. At yun po yung ano, napag-anihan niya mga kasaksid. And then yun, maraming salamat po sa mga tumutok hanggang huli at nabantayan natin. So ayan, nabilang natin kung ilang ano, ilang sako at naitimbang din natin. Kaya yun mga kasaksid, at see you na lang po sa susunod na vlog. At kung gusto niyo subukan din yung S L thirty-nine, pwede daw, pwede din daw po siya sa mga wet o sa tag-ulan. Okay daw po sabi ni sir. So yun, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po updated sa lahat po ng videos po natin. See you po sa susunod nating video. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Let's go.